Kumusta, mga kaibigan, mga kapwa ko mangingisda? Welcome back sa channel. Ako ang inyong fishing expert at vlogger. At ngayong araw, magbibigay tayo ng napakainit na forecast ng kagat ng isda para sa ika-14 ng Oktubre 2025. Yes, tama kayo. Ang araw na ito ay puno ng mga posibilidad. At sasabihin ko sa inyo kung bakit. Hindi ito ordinaryong araw sa pangingisda dahil magkakaroon tayo ng halong hamon at pagkakataon na makahuli ng mga malalaking isda. Kaya ihanda ang inyong mga gamit dahil malalim na pagsusuri ang ating gagawin para masiguro ang inyong tagumpay sa pangingisda. Mga kaibigan, sa mga tabing ilog at lawa, ang tilapia ang ating pangunahing target. Sa araw na mayroong pagkulog at pagkidlat, maaaring lumipat sila sa mas malalim na bahagi, mga 2 hanggang 3 metro, o sa mga lugar na mayroong maraming halaman at ugat kung saan sila nagtatago at naghahanap ng pagkain. Ang temperatura ng tubig na 28 hanggang 29 na degree Celsius ay perpekto para sa kanila. Gumamit tayo ng payak na pamingwit o light tackle. At para sa pain, subukan ang earthworms, pastang tinapay, o kahit ang lumot. Ang aking munting sikreto? Ilagay ang pain malapit sa mga halaman ng tubig o sa mga lilim na bahagi. Para naman sa mga mahilig sa lapu-lapu, ito ang araw ninyo, lalo na sa mga coastal areas at malapit sa mga batuhan o korales. Sa ilalim ng mababang presyon at maulang panahon, ang lapu-lapu ay maaaring lumabas mula sa kanilang pinagtataguan at magsimulang mangaso. Hanapin sila sa mga gilid ng reef o sa mga lugar na mayroong malalaking bato na nagsisilbing kanilang tirahan. Pinakamainam ang medium to heavy spinning tackle. Para sa pain, live bait tulad ng maliliit na isda o hipon o kaya'y mga soft plastic lures na may kulay na nakakaakit. Tandaan, mabagal na retrieve ang susi para mapansin nila ang inyong pain. At syempre, hindi mawawala ang paborito nating galunggong. Dahil sa pabago-bagong panahon, maaaring nasa gitna sila ng tubig o malapit sa ibabaw, hinahabol ang maliliit na organismo. Hanapin sila sa mga open water na may kasamang maliliit na bangka o sa mga lugar na may agos. Ang pinakamahusay na gamit ay light to medium spinning tackle na may maliit na jigs o sabiki rig. Ang mga ito ay mahusay sa paghuli ng maramihan. Minsan, mas maganda ang kagat kapag gumagamit ng fish chum para maakit sila sa inyong lugar.
Ngayon, tingnan natin ang pinakamahalagang aspeto, ang panahon. Sa ika-14 ng Oktubre, 2025, inaasahan natin ang mabigat na pagkulog at pagkidlat sa araw at bahagyang pag-ulan sa gabi sa Pilipinas. May 70% tsansa ng ulan sa umaga at 25% sa gabi. Ang temperatura ay magiging katamtaman mula 25 hanggang 30 degrees Celsius at ang halumigmig ay mataas, humigit kumulang 89%. Ang hangin ay magmumula sa timog kanluran. Ang posibleng pagbuo ng mababang presyon ay nangangahulugang ang isda ay maaaring maging mas aktibo sa maikling panahon bago at pagkatapos ng matinding pag-ulan o kaya'y magtatago sa mas malalim na lugar para sa seguridad. Pagdating sa temperatura ng tubig, ito ay mananatiling mainit sa pagitan ng 28 at 29 na degrees Celsius. Ang mainit na tubig ay nagpapabilis ng metabolismo ng isda, kaya't sila ay mas aktibo sa paghahanap ng pagkain. Ngunit tandaan, ang matinding pag-ulan ay maaaring pansamantalang magpalamig sa ibabaw ng tubig na nagiging sanhi upang lumipat ang isda sa mas malalim na bahagi. Sa araw na ito, ang buwan ay nasa fase ng pababa na gasuklay na buwan. Mayroon itong humigit kumulang 40 hanggang 42% ilaw at 22 hanggang 23 araw na gulang. Sa paniniwala ng mga mangingisda, ang fase na ito ay madalas na nagdudulot ng fair to good na kagat. Ang madilim na gabi ay nagpapagana sa isda na lumabas at mangaso. Kaya kahit maulan, may pag-asa pa rin tayong makahuli. Sa kabuuan, ang aktibidad ng isda ay magiging katamtaman hanggang sa bahagyang mahirap, ngunit may potensyal para sa biglaang pagsigla ng kagat. Ang mainit na tubig ay nagpapanatili sa kanila na aktibo. Ngunit ang pabago-bagong presyon at malakas na pag-ulan ay maaaring magdulot ng kalituhan sa kanilang gawi. Ang mga isdang mandaragit ay maaaring lumabas bago ang pinakamatinding bahagi ng bagyo, habang ang iba ay magtatago. Kaya, kailangan ng pasensya at tamang diskarte. Mga kaibigan, kahit may pagsubok sa panahon, huwag mawalan ng pag-asa. Ang pangingisda ay hindi lang tungkol sa paghuli, kundi sa karanasan at pag-aaral. Sana ay marami kayong natutunan sa ating forecast ngayong araw. Nawa'y ni walang buntot, ni walang kaliskis ang inyong maging huli.
Huwag kalimutan mag-subscribe sa channel na ito, pindutin ang like button at i-share sa inyong mga kasama sa pangingisda. At sa mga nakapangisda na kahapon o may plano sa susunod na linggo, ibahagi ninyo sa comment section ang inyong mga karanasan at tips. Happy fishing, mga tropa!